Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang kapaligiran at kasaysayan na nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlang pampanitikan at pangkultura. Ang ilang eksena ay hindi angkop sa para napakabatang mga manonood, patnubay ng magulang ay kailangan.
Ang Kasalan. Tahimik ang baryo ng Sitio Maligaya sa paanan ng bundok San Isidro. Ang mga kalsadang lupa ay tila nagsasalaysay ng mga yapak ng mga magsasaka at kariton na dumaraan araw-araw. Ang mga puno ng niyog ay nakahilera at ang mga kabahayan ay gawa pa rin sa kawayan at pawid. Sa kabila ng simpleng pamumuhay, ang araw na ito'y kakaiba. Dahil ikakasal ang dalagang si Luningning Santos, panganay na anak nina Mang Tomas at Aling Nena na taga Maynila. Isang gabi bago ang kasal, sa malalim na bahagi ng kagubatan, isang grupo ng mga nilalang ang nagtipon. Ang kanilang mga balat ay maputla. Ang mga matay pulang nagliliyab. Sila ang mga De La Cruz, pamilya ng lalaking ikakasal na si Rico. Ngunit sila ay hindi ordinaryong pamilya. Sila ay aswang. Sa harap ng apoy, humawak ng maliit na bote si Rico. Kulay berde ang likido sa loob. "Gayuma," bulong niya. "Sa isang patak, mapapasakin si Luningning. At bukas, sa mismong kasal, ang kanyang pamilya at mga kamag-anak mula Maynila ay magiging handog, ang pinakamasarap na alay." Tumawa ang mga aswang, mahabang tawa na kumalat sa kagubatan. Hindi nila alam na ang pamilyang pinili nilang linlangin ay may matagal nang lihim. Ang lahi nina Luningning ay hindi karaniwang tao, kundi pamilya ng mga albularyo at manunugis ng aswang. Kinabukasan, ang buong Sitio Maligaya ay abala sa kasal. Ang mga borda na gawa sa tela ay nakasabit sa mga puno, at ang mga kababaihan ay nagluluto ng adobo, kaldereta at mga kakanin. Si Luningning, ang babaeng ikakasal, ay nakaupo sa loob ng bahay. Tahimik siya, tila ba may lungkot sa kanyang mga mata. Hindi niya alam kung bakit mabilis siyang pumayag na pakasalan si Rico. Sa totoo lang, hindi pa niya lubos na kilala ang lalaki. Ngunit sa tuwing titingnan niya ito, parang may puwersang humahatak sa kanya.
"Luningning, masaya ka ba?" Tanong ng kanyang ina, si Aling Nena. "Opo, inay," sagot niya, pilit na nakangiti. Ngunit sa kanyang puso, may boses na nagbubulong. "Bakit ako pumayag? Bakit parang hindi ko kontrolado ang lahat?" Alas 8 ng umaga, dumating ang pamilya ni Rico. Ang kanilang mga mukha ay maputla. Nakasuot ng magagarang barong at saya, ngunit sa malapitan may kakaiba. Matutulis na kuko at mga ngiting tila may tinatago. "Magandang araw po," bati ng ina ni Rico. "Kami po ang mga De La Cruz." Napatingin si Mang Tomas, ang ama ni Luningning, at agad niyang naramdaman ang bigat ng hangin. Hindi siya nagpakita ng takot, ngunit sa loob-loob niya'y alam na niya. Mga aswang. Lumapit si Rico kay Luningning at hinalikan ang kamay nito. "Mahal, ngayong araw ay magiging atin ang lahat." Sa kanyang mata, kumislap ang pula. Bago magsimula ang kasal, kinausap ng pamilya ng lalaki ang pamilya ni Luningning. "May isang kahilingan kami," sabi ng ina ni Rico, ang tinig ay malamig. "Ano po iyon?" tanong ni Aling Nena. "Ang lahat ng kamag-anak ninyo na dumating mula Maynila, nais naming maging bahagi ng espesyal na handa. Sila ang aming magiging alay sa kasal." Namulatla ang mga mata ni Aling Nena, ngunit hindi siya nagpahalata. Umiling siya ng bahagya at ngumiti. "Kung iyon ang kagustuhan ninyo," sagot niya, ngunit sa kanyang isip, "Hindi ninyo alam kung sino ang kaharap ninyo." Nagsimula ang kasal sa maliit na kapelya. Ang mga tao'y tahimik, ngunit mabigat ang hangin. Habang naglalakad si Luningning papunta sa altar, parang humihigop ng lakas ang gayuma sa kanyang katawan. Para siyang manika na sinusunod ang bawat galaw, bawat utos. "Sa hirap at ginhawa, tatanggapin mo ba si Rico?" tanong ng tagakasal. Oo, sagot niya, halos pabulong. Ngumiti ang mga aswang. Ang plano ay nagtagumpay na. Matapos ang seremonya, lumapit ang pamilya ng lalaki sa dambana. Dinala nila ang mga alay, mga bote ng dugo, karne na hilaw, at kakaibang prutas mula sa gubat.
Ngunit higit sa lahat, nakatingin sila sa mga kamag-anak ni Luningning mula Maynila na nakaupo at nagmamasid. "Ngayong gabi, sila ang aming handog," bulong ng tiyahin ni Rico. Ngunit hindi kumilos ang pamilya ni Luningning. Tahimik lamang silang ngumiti. Ang kanilang mga matay puno ng lihim. Bandang hapon, sa gitna ng piging, biglang tumayo si Mang Tomas. "Mga De La Cruz, akala niyo'y kami karaniwang tao. Ngunit mali kayo. Ang dugong dumadaloy sa pamilya namin ay dugong albularyo. Kami ay mga manunugis ng aswang." Napatigil ang musika at ang mga tao'y natilalal. Si Tio Peng mula Maynila ay naglabas ng itak na pinahiran ng langis at asin. Ang ibang kamag-anak ay nagpakita ng mga bote ng banal na langis, bawang at mga krus. "Hindi kayo makakapanakit dito," dagdag ni Aling Nena. Napangisi ang ina ni Rico. "Kung ganon, simulan na natin." At doon nagsimula ang kaguluhan. Nagbagong anyo ang pamilya ng lalaki. Naglabas ng pangil, humaba ang mga kuko at lumipad ang iba bilang mga malalaking ibon. Sumugod sila upang sunggapin ang mga kamag-anak ni Luningning. Ngunit mabilis ding kumilos ang pamilya ng babae. Nagdasal ang mga albularyo. Inihagis ang asin at bawang at ipinako ang mga krus sa lupa. Nagliyab ang paligid parang may apoy na hindi nakikita ng karaniwang mata. "Mga kapatid," sigaw ni Tio Peng. "Protektahan si Luningning!" Nasa gitna si Luningning, halos wala sa sarili dahil sa gayuma. Ngunit nang hawakan siya ng kanyang lola at binasahan ng dasal, unti-unting nawala ang bisa ng gayuma. "Luningning, gumising ka, apo. Hindi mo siya mahal. Isa siyang aswang." Dumilat si Luningning, ang mga matay bumalik sa dating sigla. Nilingon niya si Rico na nakangiti habang puno ng dugo ang labi. "Rico, nilinlang mo ako," bulong ni Luningning, ang boses ay nanginginig. "Hindi, Luningning, minahal kita sa paraang alam ko. Ang gayuma ay para lamang siguraduhin na mapapasakin ka." "Hindi yun pag-ibig. Ang pag-ibig ay malaya, hindi sapilitan. At higit sa lahat, hindi mo maaaring ialay ang pamilya ko."
Naglabas si Luningning ng maliit na krusipiho na inabot sa kanya ng lola. Itinapat niya ito kay Rico. Umatras ang lalaki, nagsisigaw habang ang balat niya ay nagsisimulang masunog. Isang matinding labanan ang sumiklab. Ang mga lalaki mula Maynila ay nagtaboy ng mga aswang gamit ang bolo at apoy. Ang mga kababaihan ay nagdasal at nagbuga ng usok mula sa insenso. Isa-isang bumagsak ang mga aswang. Ang iba'y tumakas pabalik sa kagubatan. Si Rico ang huling natira. Nanghihina siya. Nakatingin kay Luningning. "Kung hindi kita makasama, mas mabuti pang mamatay ako," wika niya bago tuluyang bumagsak, nagliyab ang katawan hanggang sa maging abo. Kinabukasan, nagising ang baryo sa katahimikan. Hindi natuloy ang kasal, ngunit nailigtas ang buong pamilya ni Luningning. Ang mga albularyo ay nagpasalamat sa Maykapal at nangakong patuloy na babantayan ang baryo laban sa mga nilalang ng dilim. Si Luningning, bagamat sugatan ang puso, ay naging mas matatag. Natutunan niyang ang tunay na pag-ibig ay hindi nakabatay sa gayuma o daya, kundi sa katapatan at kalayaan. At mula noon, ang kasal na iyon ay naging alamat sa Sitio Maligaya, isang babala na kahit sa pinakamalaking pagdiriwang, maaaring may nakatagong banta, at sa ilalim ng mga ngiti, maaaring may pangil na nag-aabang.